We are here in the desert, in the middle of the desert. Sama ko mga Jamal. Ayun yung isang Jamal. <laughs> Wala kang makikita yung bahay dyan. Oh, ganda. Kaya pakpay, oh, dumagat.
Dagat tayo eh. Sa beach eh.
Rico, tigas ah. Ah, sarap magtatambling dito ah.
Ano yun ito?
Ang yan ah,
Doon kami napunta, sa bundok na yun eh.
Layo.
Ay talaga yun.
Ito yung tambayan no.
Sam, sama ako sa vlog mo! <laughs>
Ganda. Ang pa yung isang Jamal. Uy, duman na yung medyas ko.
Ah, hindi mo inubad eh. Doon na gano'n si Junel oh, na balon.
Saan?
<laughs> Doon sa yung balon na yan, palubog na yan. Sing na kami. Sasama ka pala dito.
May istaka ng tubig.
Sa likod. Oo, oh, tubig. Saka generator.
Ayan, binisita natin yung mga tropa natin dito. Ayan, dito nakagtatago. Pag hindi nyo nakikita sa yate yung dalawa, nandito lang yan. Sa gitna ng disyerto. Nangangain ng damo.
Ba't pumasok ka dun sa loob eh, no? Dapat pumasok ka pre sa loob.
Yoko, baka makagalitan ako dyan. Ganda oh.
Kung mayari niya.
Oh, video mo.
Ano tayo? Kaso nakapatay ilaw.
Di, wag na. Ayaw mo na. Gitna ng disyerto. So, doon yung laruan daw eh. Ng mga ano.
Ito si Don Ramon.
Ganda, ganda ng view dito sa disyerto. Hey! Ba tayo?
Bakit na pre?
Pork chop.
Bakit ketchup lang ha? Hinga ka?
Yung mga ano natin dito, pambaragan. <laughs> James lang yan ha.
JMC Pambaragan. Pero pakita mo nga dahil. Ito hakot.
Mga hakot ang tingin mo. Iin nila.
Mamaya, panghakot. Sam.
Pangakot na yan, pambaragan.
Ah, dadrive din natin, tara. Wrangler.
Mga pambaragan natin yan oh. Oh. Kuya iyan nyo.
Pandarin na natin.
Lubat.
Kita natin yung kapatid ni na TJ, Jamal. Ayun yung Jamal. Yung Jamal. Ayun yung dalawang Jamal. Dito. Ay, magandang dalhin dun.
Saan? Meron ganito dun dati, sinira lang nila.
Cambio yan.
Ha?
Cambio.
Sinira. Pantera.
Ayun, may Jamal sa taas. Kapatid ni Junel. <laughs>
Ano to, clutch? Brake.
Init.